And guys, uh, dito tayo nga sa uh, flower market. Na-curious lang ako dito sa nakita nating mga may tubo na nyog. So titingnan natin magkano kaya binibenta nila dito to. Titingnan natin yung presyo.
我
Oh wow. So ayan oh, six hundred twenty, six hundred twenty-eight. Ayan oh, ang daming, ang liliit lang ng ano oh. six hundred twenty-eight binibenta yung isa. Yan. Tubo ng nyog. Ginagawang halaman. Yan, nakita nyo? So, magkano nga ba yung six hundred twenty-eight? Kwentahin natin ah. Kung i-convert natin guys sa sa peso, six hundred twenty-eight dollars times seven point four five equals, oh. Ayan guys, oh. Ang isang pirasong may tubo na nyog, nilagay lang sa paso, naging uh, four thousand six hundred seventy-eight guys. Kaya yung mga gustong magnegosyo ng uh, tubo ng nyog, dalhin nyo lang dito sa akin, bibilhin natin. Pagbebenta natin dito, mahal pala yan. four thousand six hundred seventy-eight isang pirasong may tubo. Kaya yung mga nasa Pinas, magpatubo na kayo ng nyog, dalhin nyo rito at uh, ibebenta natin ang kada isang tubo ng nyog, four thousand six hundred seventy-eight. <laughs>